Mga kabady, good morning mga kabady. Ito, umuulan mga kabady. Ang oras natin ngayon ay alas tres diyes. Mga kabady, at umuulan. Ito, may <laughs> tanda kong plastic at umuulan mga kabady. Oh, talaga naman. Karating ko lang galing Q-Mart mga kabady. Bumili na lansones. Lansones pa rin mga kabady, paninda ko. Yes. Ah, yan mga kabady, oh. Ah. Ah. Punong-puno yan mga kabady. May payong na rin akong isa. Ah. Ito, may payong na rin mga kabady. Kaya lang, pag lumalabas ako, nababasa ako. Kaya nagtaklobo na ako ng plastic sa ulo. Kaya mga kabady. Sana maubos ko mga kabady kahit na umulan. Let's go. May buhay naman na tayo si madam. Yan. Yan. First boy naman mga kabady. Yan si madam.
Pili mo na nga ako.
Ah, pwede ko na kay ma'am?
Huwag yung malalaki. Ayoko yung malalaki kasi.
Yan.
Oo.
Buhay naman ako one hundred, one thousand na pera kaya papalit muna ako dito. Yan. Kalapit kong maglalansones. Yan. Ayan, mabait siya mga kabady. Yan. Talagang umuulan mga kabady. Yeah, okay, let's go. Thank you. Buena, buena mano. Ah. Buena mano. Buena mano. Yes mga kabady, at yung paninda ko nga pala kayo, hindi na ubos kasi nga ano, lakas ng ulan, lakas pa na, may huli pa, kaya tapos sumakit pa yung ulo ko dahil puyat, tapos basa pa ako ng ulan kagabi, kaya ang ginawa ko, dinalot-balot ko na mga kabady, dineliver ko na lang kanina sa mga pusto-pusto. Kaya ito, sakit ang ulo ko mga kabady, kaya ay, hindi sinipon ako. Ang lakas ng ulan mga kabady kagabi.
Oh no!
Tapos kanina pa eh, walang tigil ang ulan. Kaya nagbalot na nga lang ako ng plastic sa ulo kanina dahil lakas ng ulan. Kaya ito, nalagdat ako mga kabady. Let's go. Bye-bye.